Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Nagnanais po ulit akong magbahagi ng salita ng Diyos. Para po ito sa mga kagaya ko po na naghahatid ng mensahe mula sa salita ng Diyos. Babae ka man po or lalaki, para sa atin po itong Bible verse na ito. Sa 1 Corinto 11, verse 3 to 7, ang sabi, "Ngunit ibig kong maunawaan ninyong si Kristo ang nakasasakop sa bawat lalaki. Ang lalaki ang nakasasakop sa kanyang asawa, at ang Diyos naman ang nakasasakop kay Kristo. Ang lalaking nananalangin o nagpapahayag ng salita ng Diyos nang may takip ang ulo ay nagdudulot ng kahihiyan sa nakasasakop sa kanya. Ang babae namang nananalangin o nagpapahayag ng salita ng Diyos nang walang takip ang ulo ay nagdudulot ng kahihiyan sa nakasasakop sa kanya." 1 Corinto 11 verse 10. Alang-alang sa mga anghel, dapat magtalukbong ang babae bilang tanda na siya'y nasasakop ng kanyang asawa. Corinto 11 verse 13 to 15. Kayo na ang humatol, angkop ba sa isang babae ang makitang nananalangin ng walang takip sa ulo? Hindi ba't kalikasan na rin ang nagturo sa inyo na kahiyahiya sa isang lalaki ang magpahaba ng buhok? Ngunit karangalan naman ito ng babae, sapagkat ipinagkaloob sa kanya ang buhok bilang pantalukbong. Sa 1 Corinto 14 verse 34 to 35, ang mga babae kailangang tumahimik sa mga pagtitipon sa iglesia. Kung meron silang nais malaman, magtanong sila sa kanilang asawa pagdating sa bahay, sapagkat kahiyahiyang magsalita ang isang babae sa loob ng iglesia. 1 Corinto chapter 14 verse 39 to 40. Kaya mga kapatid, pagkanaisin ninyong makapagpahayag ng salita ng Diyos. Lamang gawin ninyo ang lahat ng bagay sa wasto at maayos na paraan. Gusto ko pong ipahiwatig dito ay tungkol po dun sa pagtatalukbong po sa ulo. Ang babae po pala, kapag naghahatid ng mensahe or nag-share po ng God's Word, kailangan po ay may taklob sa ulo. And ang lalaki naman po ay hindi tama or hindi wasto na nakasombrero siya or may taklob sa ulo niya pag naghahatid siya ng mensahe ng Panginoon. Medyo agree ako doon na hindi dapat mag-preach yung babae sa loob ng isang church unless may pahintulot siya ng kanyang asawa or ng pastor na mag-share ng testimony. Pero wala namang tahasan na sinasabi na bawal magbahagi ng salita ng Diyos. Ang sinabi dito sa 1 Corinto 14:34-35 is yung kunwari nasa loob kayo ng simbahan, tapos yung asawa mo, ikaw, marami kang question tungkol dun sa salita ng Diyos. Hindi ka pwede dun mag-ingay or magtanong. Itanong mo yung katanungan mo ay pagdating nyo sa bahay ng asawa mo. Pero ang maliwanag dito is, ang sinabi sa 1 Corinto 14 verse 39 to 40, pagka naisin daw ng lahat Pagka naisin daw natin na magpahayag ng salita ng Diyos, pero gawin daw tama. Actually guys, umorder ako ng veil, yung panlagay sa ulo. Kasi feeling ko talaga kulang yung araw ko kapag hindi ako nag-share ng message from God, from the Word of God. Yun nga, ang tagal dumating. Tapos, alam mo yun yung everyday, parang may nagdi-discourage siya sa akin na huwag na lang mag-share ng Word ni God. Kasi parang nagkakaroon ako ng judgment or assumption na yung mga tao sa paligid ko, parang kinikriticize ako. Yung may mga nag-PPM sa akin, anong religion mo? Ganon. Pero para sa akin, hindi tama na tinatanong ako kung anong religion ko. Kasi para sa akin, ang tamang itanong is, kung may pananampalataya ba ako kay Kristo, kay Jesus Christ. Proud ako na may pananampalataya ako kay Jesus Christ. Nagpakita siya sa akin. Hindi naman yung tahasan na nakita ko yung mukha niya, pero paulit-ulit ko nang sinabi to na nagpakita sa akin si Jesus Christ. Kahit sa panaginip nakikita ko pa rin siya. Naghahatid siya ng mensahe sa akin. At dahil sa kagustuhan kong lubusang sundin yung salita niya at kautusan niya sa banal na aklat, umorder po talaga ako ng pangtaklob sa ulo kasi every time na mag-share ako ng gospel or ng word of God dito sa social media, sinusunod ko po ang salita ng Diyos. Nagpapasakop po ako sa Kanya. Kumbaga yung paglalagay po ng talukbong sa ulo or yung veil po is respect ko po sa word ni God. And it is my own belief and opinion po. Kung meron man pong mangko-condemn sa akin or mangki-criticize, baka sabihin, oh, nababaliw na yata to, oh, ba't naging Muslim to, may taklob na sa ulo. Wala po akong pakialam sa sasabihin ng tao. Huwag mong i-please yung tao. Ang i-please mo ay si God. At natutuwa si God kapag sinusunod natin siya at kapag tinutulungan natin siya sa kanyang layunin na manumbalik lahat tayo sa kanya at maipangalat ang katotohanan, which is ang word niya, word of God. Sa Marcos chapter 4 verse 24 to 25 na, gawain ninyong mabuti ang inyong naririnig. Ang panukat na ginamit ninyo'y siya ring gagamitin sa inyo ng Diyos at higit pa, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit ang kaunti na sa kanya ay kukunin pa. Kahit ako, guilty ako dito, yung parang iniisip ko baka kinikriticize ako ng iba, Iniisip ko parang nawiwirduhan na sila sa akin or naiinis sila sa akin. Pero mali din siya. Kasi feeling ko lang yun. Kumbaga, mas safe tayo kung hindi na lang tayo mag-iisip ng masama sa ating kapwa. Kapag may nakita tayong mali sa kanila or alam natin dapat may itama sa kanila, sabihin na lang natin kung ano yung katotohanan. Hindi natin dapat sila husgahan na, ay, pupunta yan sa hell kasi unbiblical yung mga ginagawa niya kasi hindi niya sinusunod yung commandment ni God. Ating mga nakakilala na kay Jesus Christ, mali po yun. Kasi nga, inisip natin pupunta sila sa hell. O, eh sabi dito kung ano daw yung panukat na ginamit natin, di siya rin gagamitin sa atin. O, di ba, paano na tayo? Kaya, instead po na manghusga tayo base sa buhay ng iba, itama na lang po natin sila kung mayroon po tayong chance na itama sila. Kung ano man po yung iniisip nila sa atin, wag na po nating isipin yun. Sabi nga din sa isang Bible verse na mawawala ang peace sa buhay mo kung ikaw ay mag-overthink. Guilty po ako dyan sa pag-overthink, which is, ito po yung ipinipray ko din kay God na tanggalin sa akin yung masyado akong nag-overthink kapag na, kung ano yung sinasabi ng iba, kung ano yung iniisip ng iba sa akin. Kasi minsan, wala naman talaga silang iniisip sa atin. Tayo lang yung nag-iisip ng masama na baka may iniisip sila sa atin. Kaya pag-aralan po natin na huwag mag-isip ng masama sa kapwa.